Hello mga kabrad. Ayan, so isang mapagpalang umaga sa inyo. Ayan. So araw po ng Sabado ngayon. Ayan. So kumusta kayo? Kumusta po yung relasyon po natin sa ating family? Relasyon po natin kay Lord. Ayan. So strength ba tayo? Strength ba yung relasyon po natin sa kanila? Higit sa lahat sa ating Panginoon. Ayan. So dapat kailangan strength yun. Oo, kailangan matibay yung relasyon po natin kay Lord. Ayan. So, meron po akong papakita guys. Ayan, may ipapakita ko kabrad. Isang Tupperware na medyo malaki. Ayan, ito yung hinahasa pa lang para makita nyo. Ayan. So, yung bagay na ito, kung paano. Ayan. Ginagawa namin. Ayan. So, ito guys, papakita ko guys. So, bago pa lahat, ayan, binabati ko kayo ng isang mapagpalang umaga mga kabrad. Hello guys, ayan, magandang magandang tanghali sa inyo. Ayan, so dito kami sa trabaho. Guys, ayan, katapos lang namin ng break time ng alas 12. So balik kami ng 1. So dito, papakita ko ngayon sa inyo yung mga ginagawa namin dito. Ako nakatoka ako sa isang munti. So bagong lahat, ayan. So binabati ko kayo ng isang tanghali. Ayan. So kumain na ba kayo guys? So katatapos na kumain. Ayan. Papakita ko ngayon kung paano yung mga ginagawa namin dito sa trabaho. Ayan. So ito, ayan na, papakita ko ha. Ayan, ito na guys. Ayan, ito yung tinatawag na hanger. Ito yung sample niya oh. Ayan, ginagawa ko, ganito pa lang yan. Ganito pa lang yan. So ito guys, ito galing sa turnuhan. Tinuturno po nila yan. Hinahasa nila. Ayan. Para maging hulma na hanger. So kami naman, ipapasa naman nila sa amin dito para naman papakintabin natin to guys. Para naman kumintab. Ito yung ano, papakita yan later on. Papakita ko paano kumintab. So hasain ko muna to lahat yan. Hasain yan lahat. Yan. Step by step ang gagawin natin. Pero hindi ko napapakita kung paano ko hasain guys. Baka pagalitan tayo ng aming amo. Okay, so ito hanger. Ito po yung ginagawa namin dito sa trabaho. Ayan. Ay, masarap, masarap maghasa. Ayan. So, step by step yung gagawin po natin. Ano po. So, lahat yan, mga lahat yan.
Ito, hindi ko pwedeng asahin niya. Ito lang itong chrome. Yan. Diba? Yan, guys. Delikado rin to. Delikado rin kasi. Yan, itong iniingatan natin yan yung labi. Ito, itong hinahawak-hawakan ko na. Kailangan hindi siya mahasa. Yan. Kailangan ingatan to. So, yung items lang ito. Itong flat lang yung kailangan mahasa dyan, guys. Yan. So, titignan natin kung ano pa, paano yung transformation ng ano na to. Yung hammer na to, yung molde na to. Ito yung tinatawag na molde, guys. Ayan.
Go your omen.
Abangan nyo lang yung mga susunod pang mga video na alam ko na magugustuhan nyo at masisiyahan kayo kung paano yung transformation ng isang ginagawa namin na pwede na kayo manalamin. So, God bless. Ingat pong lahat and happy life lamang. God bless. And so, subscribe lang and share. Yan. Salamat.